Hello mga commander, for today's video po ay mamumuhag kami. Tanghaling tapat nga niyan ay niyaya ko nitong kasama ko na mamuhag daw kami ng ligwan. At saka ito na nga nangyari. 2 oras kaming lakad ng lakad sa bukid, kaso nga lang wala kaming makitang ligwan. Hanggang sa napadpad kami rito. Una-una nga hindi namin nakapansin na may ligwan pala dito sa amin <laughs> tabi. Nakatayo lang kami na naghahanap ng ligwan. Buti na nga lang itong kasama ko ay binunggo ng isang ligwan. At saka doon niya lang napansin na may ligwan pala sa harap na <laughs> namin. So ayun na nga po na dinukot na nga namin dyan. Hindi ko na nga dyan mapigilan na kumain ng dugos kasi ang tamis naman talaga pag bagong kuha ng dugos, diba? At ito na nga, ang tawag nga pala dito sa amin ay paypay yon. Yung dinukot ko ay tawag dito paypay. Yung honey ay naiwan dun pa sa loob kaya dinukot ko ulit. At pagkatapos nga niyan ay yan, nakuha ko na yung kahati nun. At nang nakuha na nga namin lahat ng dugos, ito na nga po yun, no. Nagdala na nga lang ako ng lalagyan dyan. Pagkatapos nga, naghanap na naman kami at ito may nakita na naman kaming bahay ng ligwan. Dalawa nga pa lang yan, ito yung isa at yung isa, yung ito rin yung isa. At dinukot ko nga yan at nakakuha nga ako ng kunting dugos. Hindi rin nga lang madali yung pangunguha ng dugos eh, kasi yung ibang mga ligwan ay nanunusok talaga, masakit talaga yung kanilang panusok. Kaya hindi mo madali-dali makakuha ng dugos. Bago ka makakuha niyan ay sadyang marami kang tusok na mararanasan. Sa una nga eh, hindi nga rin ako marunong manguhag. Nang umuwi lang yung kuya ko na galing Maynila, niyaya ko na mamuhag daw kami ng ligwan. Kasi noon wala pa talaga dito namumuhag, sila lang. At nagtry nga ako na mamuhag na mag-isa at doon nasanay na ako sa pamumuhag. Paminsan-minsan nga ay nakakagat ako banda sa may kilay kaya lumalaki ito. Dito pala sa amin ay marami talaga mga wild na mga beast dito. Ang iba nga dito sa amin ay takot nga sa ligwan kaya hindi sila namumuhag. Eh kasi naman talaga napakasakit manusok ng ligwan lalo na pag hindi ka sanay. Buti na nga lang ako ay sanay na matusok ng ligwan kahit na masakit. Pero mas masakit yung iniwan ka at pinagpalit. Uy, hugot yarn! <laughs> Balik na nga tayo sa ginagawa ko at saka yan ang pinakahuling paypay na nga yung na nakuha ko. At ito na nga po lahat yung aming nakuha.
Yan na po yung lahat na nakuha namin. Ito palang hawak ko ay wala na yang dugos. Yan, oh. Pagka-uwi ko nga ay agad ko naman ito piniga. Bago nga pala ako pumiga dyan ay naghugas muna ako ng kamay. Hindi talaga ako sanay sa pagtatagalog kasi nabubulol talaga ako. At pagkatapos ko nga dyan mapiga ay sinala ko na naman. Kaya ko pala ito piniga ay kasi amin yan pangpalaman sa tinapay. Masarap talaga yan sa tinapay pangpalaman. Pagkatapos nga niya dyan masala, ito na lahat yung aking nakuhang dugos. Oh. Ganyan talaga lang yan karami kasi naghahati kami ng kasama ko. So hanggang dito na nga lang, mga ka-wonder. Salamat sa panunood.